Hello mga kapatid, magandang gabi po sa inyo lahat. Andito po tayo ngayon sa isa naman pong pampaswerte na sinasabi natin. Alam niyo po ba, ang isang sibuyas, kapag ito ay lumaki, nagkakaroon po siya ng isang bulaklak o ang kanya pong mga tangkay nagkakaroon ng mga bulaklak. Siyempre po, ang isang sibuyas po ginagamit natin sa ating pangaraw-araw sa panluluto. Ito din po ay nagbibigay din po ng masarap na halimuyak. Ito din po ang sibuyas din po, marami din pong pinaggagamitan. Sa iba-ibang lugar po, ang sibuyas ay ginagamit din nila sa pangtanggal ng mga masamang amoy. Ang iba naman po, hinihiwa maliliit, hinahalo ang katas at ina- ina-apply nila sa buhok. Marami pong pagkagagamitan, ngunit po ang masarap po talaga dito ay isa pong pagluluto, panggisa sa ating ulam. Ang hindi po nakakaalam sa marami po, ang sibuyas po ay nagbibigay din po ng swerte. Ayan po, ang mga bulaklak ng sibuyas. Sa hindi nakakaalam po, ang isang bulaklak ng sibuyas ay nakakahanay din po sa mga bulaklak ng mga bawang at bulaklak ng mga kawayan at bulaklak din po ng iba-ibang pampaswerte. May nakatago din po dito ang isang bulaklak na sibuyas. Ito po ay pwede niyo pong kunin at patuyuin at ilagay sa pulang pouch. Pwede naman po ninyo kunin po at ilagay sa isang botelya. Ilalagay sa isang botelya habang hindi pa siya nalalagas or natutuyo. Para mas maganda kapag natuyo siya, pwede nyo po ito din sa espiritual na gawain po sa ma- mga nanggagamot. Kinukuha nila to at hinahalo sa mga sangkap ng mga langis pampaswerte. Alam niyo po mga kapatid, kapag iyan natuyo, napatuyo ninyo ang mga bulaklak na isang sibuyas, ilagay niyo po sa plastic or sa pulang pouch at ito ay nagbibigay ng maraming swerte sa mga naniniwala lang po. Sa mga hindi naniniwala po, ito ang vlog po or video ko ay hindi para sa kanila. Sa mga naniniwala po, pwede niyo ipatuloy at panoorin ang aking vlog. Ayan po mga kapatid, pwede niyo po itong patuyuin at ilagay po sa botelya katulad sa pinakita ko po. At ito nagbibigay din malaking swerte po, lalo na sa mga negosyo. Kung napapansin niyo po, ang mga ibang mga negosyo po, tulad ng mga gulay, marami sila pong swerte kasi po may ganito sila pero hindi nila alam. Pero ang swerte naman po sa kanila ay doble-doble, malakas po ang hatak ng mga customer kasi po marami pong iba-ibang swerte sa kanila pero hindi nila alam. Uh, mga kapatid, ito na po ang isa pong bulaklak. Iyan, ilagay lang po sa pulang pouch at lagi pong dadalhin. Pwede rin po ilagay po sa inyong uh, lalagyan ng pera. Ayan po mga kapatid, ang, ang, ang tangkay din po nito mga kapatid ay ginagamit din po sa sangkap ng mga ulam. Tulad ng po pampasarap, tulad sa mga pares. Ayan, marami tayong nakikita po, hinahalo yan kahit saan. Minsan po hinahalo din po yan sa mga sinangag. Ayan, mga kapatid, yan po ang bulaklak ng sibuyas. Malakas maghatak ng swerte yan. Ayan po. Maraming salamat po. Paki-subscribe and like my videos. Paki-like na lang po. Uh, paki-pindutin ang notification bell para always po kayo update, updated po kung ako ay may bagong upload. Mega mega shoutout na lang po sa ka-vlogger at mega mega shoutout na lang po sa mga nag-subscribe and like. God bless all.